Yes po, ah, muli po isang magandang gabi po sa ating lahat mga kabarangay. Ah, napakarami po ng mga text at ah, ah, message po yung natatanggap natin. Halos sa uh, iisa lang po yung tanong. At uh, hindi ko po masagot lahat through text or ah, through P M. So gagawin ko na lamang po ah, itong content na ito para sa inyo, sa mga nagtatanong. At syempre po, ang aking taus-pusong uh, pasasalamat po sa lahat ng uh, nakasubscribe na sa aking channel. Uh, gayon din naman po, patuloy akong nag-aanyaya sa mga hindi pa po nakasubscribe. Pakiclick po ang notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. Pero bago po yan mga kabarangay, bago po ang lahat, uh, para hindi naman po magkaletse-letse o magkalituhan, uh, bago ko po sagutin yung mga katanungan, Uh, ang umiiral po nating batas sa ngayon ay ito pong uh, Republic Act one two two three two na nagtatakda po ng halalan sa November two, twenty twenty-six. Yan po ang umiiral na batas. Uh, para po malinaw, ano po mga kabarangay. At uh, yung mga bakit daw sinabi po ng Pangulo ng Liga ng mga Barangay sa Pilipinas na postpone na ang halalan at ang halalan po ay magaganap na sa November two, twenty twenty-six. Yes po, kasi unang-una, yun ang kanilang uh, gustong mangyari. At uh, pangalawa nga po, ang umiiral na batas ay ito nga pong Republic Act one two two three two na nagtatakda ng halalan sa November two, twenty twenty-six. Kaya sinabi niya po niya, uh, iyaan. Kaya lang, uh, dahil po may petisyon, ay siyempre po may pagkakataon pa po na yan ay mabago, mga kabarangay. Dahil uh, may petisyon, uh, maghaharap po yan sa hearing or magkakaroon nga po ng pagdinig. Uh, sa ngayon hanggang sa kasalukuyan ay uh, hindi pa rin po natin alam kung uh, sumagot na ba or nagkomento na ba uh, itong COMELEC, ang uh, Senado, ang Kongreso at ang Office of the President. Uh, may nagsasabi po kasi na tapos na yung ten days ngayon. Uh, ako po kasi ang uh, kwenta ko hanggang uh, sa thirty pa eh. Pero ano, ano man po, ang uh, masasabi ko lang ay sigurado po ako na tiyak na sasagot po sila, magkukomento. Dahil kapag hindi po sila nagkomento ay uh, lalong lalakas po yung uh, petitioner. Uh, makakapagpahina po sa depensa yung hindi po pagsagot ng komento ng mga kinaukulan. Yan po ang uh, malinaw. Uh, bago ko po sagutin, siyempre kailangan malaman muna ninyo kung ano yung tanong. Ang uh, tanong po kasi mga kabarangay, ano na po ba ang nangyayari or ano po ba ang pwedeng mangyari? Matutuloy po ba ang halalan o uh, postpone na at ito po ay magaganap na sa November two, twenty twenty-six?
Mga kabarangay, kagaya po ng aking nasabi, nasa Korte Suprema na po yan. Ah, kapag ang kinatigan po ay itong petitioner, ang mangyayari po ay uh, matutuloy na po ang halalan sa December one, twenty twenty-five. At kung ang kinatigan naman po ay ito pong uh, Republic Act one two two three two at dineklara na constitutional ito, siyempre po tuloy yung halalan sa November two, twenty twenty-six. Ito po yung unang tanong na sasagutin natin. Uh, kung ang halalan daw po ba ay November two, twenty twenty-six, ilan yung magiging termino? Or pwede pa bang naka- makahabol itong mga three-termers na? Uh, binasa naman po yan, eh, nandyan naman po yan, nakasulat doon po sa uh, Republic Act one two two three two, yung three-termers po, ah, hindi na po makakahabol sa same position. Pwede po silang humabol sa ibang posisyon. Uh, kung kapitan ka, pwede kang humabol ng kagawad. At kung kagawad ka, pwede kang humabol sa pagkakapitan. Uh, yan po yung nakalagay sa Republic Act one two two three two. Kung yan po ang uh, kakatigan ng korte, mga kabarangay. At ang halalan, siyempre, uh, November two, twenty twenty-six. Kung halimbawa naman po ang kakatigan, ito po yung sagot natin ha. Kung halimbawa na matuloy naman ang halalan uh, sa December one, twenty twenty-five, ano po ang mangyayari? Marami na po akong content na ginawa patungkol po dito. Uh, halos uh, nababas po tayo, pero sasagutin ko po uli mga kabarangay. Sakali po na matuloy ang halalan sa December one, twenty twenty-five, uh, mga kabarangay, pwede po kasing magbago ang lahat. Dahil ito nga ang Republic Act one two two three two, mga kabarangay, ay may mga uh, provision po dyan na maaari pong uh, hindi po uh, ideklara ng Korte Suprema na unconstitutional. Uulitin ko po, ang batas po na umiiral ay itong one two two three two. Ano po, yan po ang batas na umiiral talaga. At uh, hindi naman po uh, lahat or maaaring hindi po lahat kung sakasakali po na magdeklara o ideklara na unconstitutional po ng uh, Korte Suprema itong R A one two two three two ay baka po uh, isang provision lang. Baka ito lamang po na uh, nagtatakda po ng halalan sa unang Lunes po ng Nobyembre twenty twenty-six, mga kabarangay. Baka yan lamang po sakasakali ang ideklara na unconstitutional. Ngayon, kung yan nga po ang nangyari, halimbawa lang ha, yan po ay dineklara na unconstitutional, yung ibang provision po dyan ay pwede pong ipatupad ah, dahil nakasaad naman po sa Section seven na alinman po ang madeklara na unconstitutional sa mga provision dyan, ang mga matitira po or hindi po uh, maaapektuhan o ibig sabihin uh, hindi naman uh, uh, unconstitutional ay maaaring manatili. So ibig po sabihin, dahil batas na nga yan, ay pwede po silang ay ipatupad. Kagaya na po ng ano, yun nga po yung uh, four years, three terms. At ang yung mga nakaupo po na three-termer na, uh, hindi na po sila pwedeng humabol sa, sa dating posisyon. Pwede ngang magpataas sila or magpababa, mga kabarangay. Sana po maging malinaw, ano po, uh, napakasimple lang eh. Uh, ganap na batas na itong Republic Act one two two three two at kapag ang uh, uh, portion lamang o provision lamang po ang uh, ang naideklara na unconstitutional, uulitin ko po, yung pong lahat na provision po na hindi, hindi po apektado at hindi po unconstitutional ay ipagpapatuloy po at ipapatupad. Malinaw po ba mga kabarangay? Yan po ay kung yan nga po ang mangyayari. Uh, dahil hindi din po natin alam kung sakasakali ay baka ideklara namang lahat. Yung buo po na one two two three two ng korte ay ibang usapan po yan. Kapag ang korte po uh, sakasakali idineklara na unconstitutional ang buo po na one two two three two, siyempre po ang mangingibabaw o magaganap ay yung pong uh, dating batas. Yan nga po yung Supreme Court ruling na three terms, three years, mga kabarangay. At yung mga provision pa na napapaloob doon, pa sa, doon po sa uh, Supreme Court ruling, kung lahat po ng nasa R A one two two three two ay idideklara po ng, uh, ng Korte Suprema na unconstitutional. Pero sa ganang akin po mga kabarangay, uh, kung sakasakali lamang po na halimbawa po uh, may makita na unconstitutional ang Korte Suprema, ay tinitiyak ko po na yun lamang pong uh, provision na nagsasabi po na ang halalan ay magaganap sa uh, unang Lunes ng Nobyembre twenty twenty-six. Pero yung uh, apat na taon po na panunungkulan at tatlong beses pwedeng maupo ay maaari pong ipatupad yan. Ganon din po yung uh, apat na taon po. Ah, every four years na po ang magiging uh, halalan. At ang susunod na halalan nga po, twenty twenty-five twenty twenty-nine. Muli po mga kabarangay, paglilinaw po lamang ang uh, batas po na umiiral ay ito nga pong one two two three two na nagtatakda ng halalan sa November two, twenty twenty-six. Yan po ang umiiral na batas mga kabarangay. Uh, wala pa pong binabasura ang korte, yung petisyon man or yung uh, kontra-petisyon. Mga kabarangay, wala pa rin pong T R O na pinapalabas hanggang sa ngayon ang korte. Ganun din po, wala pa rin, uh, uh, wala pa rin po na pinapalabas ang uh, batas na uh, Status quo ante order. Wala pa po. At wala pa rin po tayong balita kung uh, nag-submit na nga po ng uh, komento. Uulitin natin, wala pa tayong balita kung nag-submit na ng komento ang COMELEC, Office of the President, Senado at Kongreso hanggang sa ngayon. Uh, maaalala po natin na sampung araw lamang po ang ibinigay po ng korte para sila po ay magsumite. Uh, At kung sakali naman po na hindi po sila magsusumite, uh, hindi po nangangahulugan na panalo na po yung petitioner, mga kabarangay. Hindi po nangangahulugan kung sakaling walang uh, sagot itong mga kinaukulan, uh, yes po, hindi po nangangahulugan na ibabasura na po. Yes po, na ibabasura na yung kontrapetisyon or na, uh, panalo na itong petitioner. Hindi po, dahil meron na pong batas. Ito nga pong one two two three two na nagtatakda ng halalan sa November two twenty twenty-six. Kung hindi po sila uh, sumagot or magkomento, mga kabarangay, kagaya po ng mga nauna ko ng content at sinabi ko na po ang uh, magiging epekto nito. Lalakas po ang uh, siyempre ang petitioner. Uh, dahil uh, hindi sila nagkomento, natural po ito po ay magiging pabor para po sa petitioner. Magiging uh, liabilities po ng uh, uh, depensa yan kung sakasakali. Pero ang masasabi ko po, hinding hindi po gagawin yan ng mga respondent. Tiyak po nasasagot po sila. Eh malay po natin, baka may sagot na nga yan, ah, hindi lang pa lamang po nalathala, mga kabarangay. So yan muna mga kabarangay, sana po ay kahit papaano, kahit medyo masalimuot ay may naiintindihan po tayo. Napakasimple lamang po ng pinag-uusapan natin, mga kabarangay. Uh, kapag dineklara po na unconstitutional itong R A one two two three two, portion man yan o buo, ang uh, matutuloy po ang halalan sa December one, twenty twenty-five. At kung sakali naman po na ito ay ideklara na constitutional, yes po, December one, twenty twenty-five, chokchagi, wala na po. Ang halalan ay magaganap na po sa November two, twenty twenty-six at lahat ng nakasulat po doon po sa provision ng R A one two two three two, yan po ang matutupad.